Hi guys. Shout out guys sa mga foreigner, no. Mga foreigner lagi kay halos tanan balingag. Uy, kuryag. Wano na lang sa mga dili balingag, no. Pero halos jud sa akong mga pansin, mga customer balingag. Ayaw ta mig himuang kuan. Ayaw may himuang robot. Ayaw may panulog sa inyong country. Kung inyong country mamunit ra mo sa inyong mga item kay do it yourself ra mo didto, mamunit ra mo dito ipapan sa cashier. Ayaw ipareha diri sa Pilipinas. Kung dili mo gusto sa kanang culture des Pilipinas ug mga pamalaod, aw balik mo sa inyong nasod. Dili kay magsige mo magnilabad mo sa mga Pinoy. Kaming mga Pinoy ang luoy ba kay grabe mo maka pangasaba, mura mo si kinsa, mura mo nasa inyong country. Diyos ko. Okay pag-abot, maingon nag asa na yung item. Dili ang taon may robot sir na kanang ma'am sir na kanang kuan or dili may magician na kanang pag-abot ninyo naa na dayon yung item. Wa man lang, di man lang manawag na ipa-prepare inyong item. Diretso ra mo abot tapos magyaw-yaw. Uy, Diyos mio, panguli mo sa inyong country kung inana inyong batasan. Dili mo mag-adjust diri sa kuan sa Pilipinas, mong pamalaod, pamalik mo sa inyong country. Wa may nahangol sa inyong gipangbayad diri sa gobyerno itong Pilipinas, gipangkurakot ra gyapon na sa gobyerno, wa may nahangol, pamalik mo dito sa inyong kung asa mong country oy. Nilabad mo diri sa mga Pinoy. Mao jud na ako kasagaran mabantayan sa mga foreigner. Korea na lang sa mga foreigner na dili labad. Pero mao jud halos. Diyos ko, ang Pinoy taon nagkarakara. Malisang. Nya, may lagi kita kuan. <clears throat> Kasugakod tag English, pay English na to na kuan ra. Tagbaw tagsagang. Nya karon nagtuo nagtuo mo dili ko motubag. <laughs> Aw, pasensyahay na na jud. Ingon lagi kag "Are you angry?" Ako pa ang imong pangutana, "Are you angry?" Basin ikaw ang angry. Isulod kag angry na dayon ka. No. Pasensyahay na lang ta kung ma-angry bird ta tungod sa imo ha.
Wa ko'y labot natanggal sa trabaho. Tubagon jud ka. Grabe ka maka Grabe nga customer maka kuan makaharo-haro. Murag nagtuog ka ng magician gud ta. Naa na dayon pag-abot sa iyang pag-abot niya na dayon niyang item. Nagtuog magician. Munang pa-share ko ani nga video kay para ma-aware ang mga ang mga foreigner mabalingag, di sila magbinalingag. Wadto sila balik sa ilang country kung di sila kauyon diri sa pamalaod sa Pilipinas. Di kay hasul-hasulon ta mga Pinoy. Kinsay nakarelate dira, comment mo dira. I-share ninyo ning video. Kay murag gitamas-tamasan na tas mga foreigner. Nagtuo jud siguro sila di ta mosukol. Aw, katunong bitaw. Katunong bitaw sa kuha ganiha aw. Suklan oy. Tuo kag ikaw ray kabalo mosuko. Wa ko'y labot matanggal ko sa trabaho, sir. Ug mao lang to, pa-share ko ani nga video. Naka-relate mo kung gi giunsa pud mo pagtrato sa inyong mga customer na balingag. Ay nako, ka-stress. Ka-stress ko ganiha, buntag pa sayo. Bye.